Pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas sa kanyang pamahalaan.
Hmm. Yung ngiti ng frustration yan attorney, oo, gano'n. Parang si ano, parang si si Fabri nung debate namin. Nung gumagamit siya ng dirty tactics, nginingitaan ko na lang siya.
Lahat ng yan ay masusolusyonan kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan.
Yun naman ang shout out niya pala dito, eh, magsaayos ng ano, eh, ng kanyang sariling kalusugan. 'Di ba?